Vice versus basura? <laughs> Basura daw ako. Kung yan ang definisyon ninyo ng basura, oo, basura ako. Pero yung klaseng basura na nire-recycle para maging kapaki-pakinabang sa lipunan.
Basura daw na nare-recycle. So, ibig sabihin, basura pa rin. <laughs> Ito, liliwanagin ko lang sa'yo ha, na wala kang panama kay Vice. Si Vice Ganda, ginagamit mo para magkaroon ka ng engagement. Pero si Vice, walang pakialam sa'yo. Sa madalit salita, pinapakinabangan mo si Vice, pero si Vice walang pakinabang sa'yo. Sabi mo nga, basura ka at inaccept mo naman yon. Tama ka, basura ka. Kung ang ipinaglalaban mo ay para sa taong bayan, kailan pa naging para sa taong bayan yung pagtatanggol mo kay Digong na wala na namang posisyon dito sa Pilipinas? Sa tingin mo, yung pagtatanggol mo, anong benefits ng taong bayan dyan? Pag ba si Digong ay nakalabas, masosolusyonan lahat ng problema ng bansa, di ba? Hindi. Habang ikaw ay nagyayayaw-yaw, na kuno ay pinagtatanggol mo ang mga Duterte. Ang totoo, ginagamit mo ang mga Duterte, ginagamit mo si Vice Ganda, at ginagamit mo ang pagiging D D S para sa pangsarili mong interes. Ngayon, kung ang malasakit mo naman ay nasa taong bayan at ang malasakit mo ay nasa mga Duterte, doon ka sa dahig magsisigaw. Huwag dito ipakita mo sa amin na ipinaglalaban mo si Digong. Kasi kung magsisisigaw ka dito, wala naman dito si Digong. Dapat kung nasaan si Digong, doon ka magsisigaw. Ang gurgurin mo yung I C C. Huwag yung mga tao dito. Baklang to. Hmm, ulitin ko ha. Clout chaser ka. Hmm. Malaki na ang sasahurin mo dahil kay Vice.